Yan po yung bakod nyo, ma'am. Tapos na yung gate na kawayan. Ikot na rin po ng cyclone wire yan. Nabalagbagan ko na rin po ng tatlong balagbag. C R na lang po ang aming tatapusin. Yung sa inodoro po, eh sinuli nila eh. Hindi sila kumuha ng kapalit eh. Kaya ala kami sasalpak na inodoro.
Ayan na, tumba na.
Palitada na lang po, saka yung inodoro ang kulang. Saka yung pong bubong na lang sa C R. At tapos na po kami dito. Iwan ko ba?
Picturean ko din yan.
Ma'am, ito po yung, inodo, yung inodoro nyo. Walang inodoro. Sinoli po nila <laughs> masyado.
Ayan, picturean ko din yan. Di pa rin alam.
Sakop, video mo ika, sakop yung C R hanggang poso.
Ay, video mo.
Bakit ba kasi? Ma'am, ayun po yung C R, pinapalitadaan na po namin. Kaya lang po yung inodoro nyo, isinoli po nila. At maliit daw yung butas, eh hindi naman po kinuha yung kapalit. Kaya ala kami sasalpak na inodoro sa C R nyo.
Tapos yung ano, yung one set.
Pagdating po dito sa poso, yan, sa bakod. Ayan, yari na po. O, ayan po si Kuya Marcial, nagwawalis. Ayan po yung gate nyo, ginawa kong kawayan. Nakapahalang po siya.
Ay, paano daw yun? One set, kukunin mo.
Tapos na po yung bakod at gate nyo. Ayan po. Oh. Hmm. Iikutin ko po nang makita nyo. Yung nakausli po na yan, puputulin pa. Nakalimutan ng putulin.